So yan mga OneMoto, first ride natin dito sa anto, sa Bicol. Pupunta kami ni Missus One sa may anto, sa may Buhi. Maghahanap kami ng gusto kong isda na kung tawagin ay eh, ano yan? Ano ba ito, baby?
Carp?
A carp. Karpa. Kung sa kung sa Bicol, karpa. Pag yung ano to, baby, pag yung mga ano, pag yung mga tanim na pala ito, tapos nagganyan na lahat, pare-parehas, yung may mga pahinog na, ang ganda tingnan yan.
Mm. Parang yellowish?
Oo. Baby, may ibon, no? Ito, ibon.
Dok.
<laughs> Ito. Gansa, gan, ah, gansa ba yun? Gansa. Welcome to Barangay Santa Isabel. Ang sarap sa probinsya, baby, no? Pag nauwi ko yung big bike dito, ang sarap pag big bike dito. Ito yung kanto, uh, parang pinakasentro ng Santa Isabel din, baby.
Hmm.
Uh.
Yung Santa Isabel parang barangay yan.
Alin, ito Santa Isabel?
Oo, halimbawa, Santo Niño.
Hmm. Oo, ganun.
Tas La Medalla.
Yes.
Eh.
Ito, Santa Isabel, pag unahan mo dyan, kuha na yan, uh, San Isidro.
Hmm.
Yan o, San Isidro. Ayun, San Isidro na to. Yung kila Tito Glenn.
Pero lahat 'to Iriga pa din?
Buhi na to.
Ay, iba na 'to.
Oo. Sagrada. Sagrada pala to. <laughs> Sagrada.
Ha?
Yan o.
Sagrado.
Paaralan ng elementarya ng Sagrada.
Ba't parang walang ano, ah, kasi bakasyon na.
Ha? Oo, wala nang pasok to eh.
<coughs>
Pero sila kaya yata parang aabot pa yata ng ano eh. Ng thirty?
Hmm.
Tagal ko nakapunta dito. Maila, sobrang ila, ilan, ilan taon na. Si Tres oh.
Hmm.
<laughs> Yun oh. Nakabuhi. Baby, nakabuhi.
Ano sabihin ng buhi?
Ang alam ko ang ibig sabihin ng buhi is yung nakawala. Ano kaya palengke dito? Di, nakalimutan ko yung palengke dito. Dati nakikisayaw kami dito. Saan ba yung sayawan dito? Manoy, pwede tabi mo unga. Sari tabi asasaran sadi. Kasadi ah. Ta tapos? Tapos paba, ah, sige. Salamat. Apo, thank you.
Naintindihan mo, baby?
Hindi.
<laughs> Sa may munisipyo daw. Sa may munisipyo. Munisipyo.
Ay, ito pala yung perya.
Hmm.
Dito ba sila nagpunta?
Hindi ba?
Ay, iba.
Tay, sara ako hali mga isara, mga isaraan.
Yung pwede, mag kuha niya sa na motor ninyo. Lumag, lumag kahit mo sa to, kwanto.
Ako kasan ako kasan ising mga nagtitinda sa karpa.
Ayan.
Ako. Sige, salamat.
Why do you have a different language?
Ha? Ako sa mukhang karpa, baby.
Hmm?
Ako kamu sa karpa.
I can't understand you.
<laughs> Ha, tara. Mabilis mo kay baby, oh. Saan kaya papunta yan? Oh? Papuntang Boracay.
Hmm?
Papuntang Boracay.
May baboy, oh.
Saan?
Ayun, oh, pasahero din.
<laughs>
Si Babe. <laughs> Kasama ko si Babe.
Oo nga, no?
Magkano bayad dyan?
Hindi ko alam eh. Saan kaya papunta yan? Lake Buhi. Let's go. Kuha tayo ng isda natin. Isda.
Two months na kami Binakal na. Ato sa kumato, kaya bigal, kay pigaya.
Mamira kilo?
Dana binakal na.
Mabilakal na? Ayun ka di ah.
Ugatan mo takong uda yo kwa.
Ha?
Ayo pinunta ni Missus yo nag-order niyan.
Oh, sige, sige. Mamira kilo kan?
Sampan uda. two fifty kilo niyan. Inda sa akin Missus
Ang laki oh.
Diluwas na gani.
Thank you. Yun oh.
<laughs>
So big.
Sarap nito. May itlog to, baby.
Mhm.
Nakakita na may itlog nito?
Hindi ko alam kasi naalala ko talaga, nagdadala naman ng karpa. Pero naka-slice.
Sarap nito mga kawanmoto. Carpa! <laughs> Naka-record ba ako? Baby, craving satisfied.